Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear.
Happy day, minasan! Lalabas muna ako ngayon kasi bibili ako ng cake sa sarili kong birthday. Ganito talaga, guys, sa Japan. Bumili ka ng sarili mong cake. Kaya, ayan, samahan niyo ako, ha. Ayan si Daddy. <laughs> Ayan po yung service niya. Ayan po, guys, pupunta na po ako sa ano, bilihan ng cake. Malapit lang kasi dito sa bahay namin, mga 5 minutes nandyan na yung bilihan ng cake. Kaya, ganun talaga, guys. The reality is, <laughs> buy your own cake. Kaya, tara, bili tayo ng cake para sa birthday ko. <laughs> Ang saya-saya! Ayan, bibili na tayo ng cake. Mamili tayo ng cake, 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 cake. Ayan, bumili na tayo ng cake. Ayan. <laughs> Sariling cake. Yan, yan po ang binibili ko na cake. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ang cake. <laughs> Sariling cake, ayan na, uwi na. <laughs> May sariling cake na. Woo, galing.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear.